Nananawagan ako sa lahat ng mga Pilipino sa abroad. Alam nyo, may social media, galit kayo, gamitin nyo yung social media. Nandito ang Banateros para tumulong sa lahat ng mga gustong magbigay ng kanilang mga reaksyon sa mga kanilang galit sa hindi magandang nangyayari sa gobyerno. Hindi naman natin ano, hindi naman tayo galit sa pamahalaan, lahat na lang ng gawin nila ayaw natin. Pero alam natin na merong hindi magandang nangyayari. So yun yung mga dapat natin na bino-voice out yung ating opinion bilang taxpayers, bilang mga residente nakatira sa Pilipinas. Eh dapat natin ginagawa yan. Mag-participate tayo at mag-practice tayo ng kalayaan sa pagpapahayag. Yan yung sinisikil nila. Kasi kami, madali kaming patahimikin dahil nasa Pilipinas kami. Pero kayong mga nandito sa abroad, kayong mga OFW na hindi nila kayo kayang kontrolin, kayo ang pinaka masasabi nating mabisa na tool. Kasi yun nga, malayo kayo, hindi nila kayo pwedeng gipitin. At saka yung mga bansa kung saan kayo nandoon, eh napaka-importante sa kanila noong human rights na kalayaan sa pagpapahayag. Kaya dapat gamitin nyo yung mga social media accounts ninyo. Eventually, lalaki yan. Eventually, magkakaroon kayo ng malaking followings. And then, ayan na, makakapagbago na kayo ng buhay. Ang sarap ng pakiramdam kapag katulad ninyo, mga naririnig natin na nababago yung mga buhay ninyo dahil sa mga vlogs ng mga sinusubaybayan ninyo, eh eventually mapupunta rin kayo sa posisyon na yun. Ang sarap kapag ka meron ka ng meron kang nababagong buhay at saka meron kang nai-influence. Kaya go lang, gamitin niyo yung social media. Ang totoong people power nasa social media na. Wala na, hindi na uso yung rally-rally sa kalsada. Sa social media. Ang lakas niyan, maniwala kayo. Takot na takot ang mga kriminal sa gobyerno sa social media. Kaya nga gusto nilang i-manipulate, di ba? Gusto nilang Facebook mag-report sa kanila, gusto nila ng prangkisa kasi hindi nila kayang kontrolin. Which is yun yung kapangyarihan natin.
Solid, Boss Dada.
Solid dyan. Sa tulungan tayo, promote, promote. Oh, pagka gusto niyo i-promote channel niyo, message kayo, promote natin. Oh, kasi Banateros ano yan. Mas ano tayo?
Banateros talagang tunay na bumabanat yan.
Dito yung ano, sombrero.